Oo, hindi nakapagpigil si kuya. Dumaan na naman ano. <laughs> It's a busway. <laughs> Good luck. <laughs> Pag napitikan ka dyan, good luck. <laughs> 5,000 yan. Hindi na nakatiis eh, no? Malinaw pa naman yung ano rito, camera dito. So ang tanong na lang eh, kung may nagbabantay ba talaga sa ngayon, kung may bantay ba talaga sa monitor ngayon. Kasi malamang yung AI, hindi niya naman ano lahat yan eh, ma-captured eh. Ayun oh. <laughs> Good luck kay kuya dumaan sa busway. Ayun yung camera oh. Meron din doon sa unahan. <laughs> Good luck sa love letter. Swerte ka kung yung AI eh, ano, medyo inaantok pa yung AI nila na hindi ka ma-captured kasi ikaw lang ang bukod tanging dumaan dyan eh. <laughs> Wala ko na eh. Simula kanina wala pa ako nakikita dumadaan eh, bukod sa siya lang eh. Ipanalangin mo na lang na yung AI eh, inaantok-antok tsaka walang bantay sa monitor na para makita ka, para i-review ka, ganon. Kasi AI, ano yan eh, malilito yan kung marami. <laughs> Pero kung ikaw lang bukod tangi, <laughs> yari ka. <laughs> Ang dali mong i-replay <laughs> kasi ikaw lang bukod tanging dumaan. <laughs> Malinaw pa naman yung camera dito sa EDSA.